Pag-usapan at tinutukan ho natin itong uh, mga labi ni Jenny Alvarado.
Mhm.
Matatandaan natin mga kabrigada na siya ho yung uh, sinasabing biktima raw ng uh, suffocation. Dahil ang kwento ni Secretary Hans Leo Cacdac mga kabrigada, siya po isang Pinay O F W, nagtatrabaho sa Kuwait. Dahil sa lamig ng panahon, eh, nagsin- nag-call sila.
Mm.
At dahil po doon, eh, parang uh, nalak daw ho sila doon sa pinagsindihan nila doon. Kasama ho yung dalawa niya pang mga kapwa workers at doon ho sila binawian ng buhay.
Yon.
Para po sa mga konting backgrounder lang ho ah, yung una hong uh, mga labi na dumating ho dito ay hindi po mga labi ni Jenny.
Mm.
At sinasabing posible na yung katrabaho niyang Nepali.
Yon.
Kahapon, eh dumating na ho dito sa Pilipinas yung totoo ho niyang mga labi.
Aha.
At sinalubong ho yan ng kanyang pamilya at syempre ng grupong Sandigan.
Pero nung unang nadala yung bangkay, Brigada Gabs, yung unang nadalang bangkay, mga kabrigada, yung bangkay ng isang Nepali national, mga kabrigada, eh, yung nakita ng mga kapamilya ni uh, Jenny Alvarado, Brigada Gabs, eh, ano daw eh, parang questionable kung talagang namatay sa suffocation.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. May pasa. Oo.
Tanggal yung kuko, may sugat sa leeg, may mga pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan, Brigada Gabs.
Koko. Leeg. Mm. Mm-hmm.
And eto na nga mga kabrigada, eh, dumating na kagabi mga kabrigada sa Pilipinas yung bangkay, yung totoong bangkay ni Jenny Alvarado. At eto, Brigada Gabs, eh, may mga nakita daw na mga pasa yung pamilya ni Jenny.
Mm.
Pasa sa kamay, sa likod, sa tagiliran at iba't ibang bahagi ng katawan, Brigada Gabs, na dito na napaisip sila, ito ba'y talagang namatay sa suffocation o talagang may foul play?
Mm. Mm-hmm. Ayan.
Oh.
Eh di ba nung pinuntahan natin yung pamilya ni Jenny, yung anak niya si Angel, eh hindi sila naniniwalang walang foul play eh.
Mm. Mm.
Alamin nga ho natin yan mga kabrigada. Makakasama po natin si Gina Ren ng grupong Sandigan para alamin po yung uh, karagdagan detalye po dyan. Uh, magandang umaga po, Miss Gina. Welcome po sa TiraBrigada. Muli ho, kasama ho ninyo Brigada Gab at Brigada Abner.
Ah, magandang umaga po sa inyo dyan, mga kabrigada, uh, Sir Abner and Sir Gab. Uh, uh, magandang umaga po sa lahat ng nak- nakikinig po ngayon sa balita po.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Eh kagabi nga ho, eh dumating na nga ho itong mga labi ho ni Jenny. At tama ho ba?
Opo.
Eh kagaya ho nung mga labi nung kasama ho ng Nepali, eh may mga marka rin daw ho ng pasa. Tama ho ba ito, ma'am?
Opo, yun po ang sinisigaw ng mga anak na nakikita nila at talagang itinisa-isa ni Angel at nung kanya pang ibang mga anak na si Natalia at saka si si Jerome na inisa-isa nila na ito yung mga pasa, ganyan ba? Yan ba ang itsura ng nanay namin? Mukha bang namatay sa suffocation yan? At kaharap din naman po sila, Secretary Hans Cacdac yan.
Mm-hmm. So ito ho mga posibleng mga pasa na ito, eh personally nakita rin ito ni Secretary Cacdac, tama?
Opo, opo, nandun naman po uh, sila Secretary Hans Cacdac at pati ang mga taga-O W A po.
Oo. So ano ho yung uh, ginawa hong pagtitiyak ni na Secretary Cacdac at si Admin Ignacio kung nandun siya, dun ho sa pamilya ni Jenny? Kasi di ba eh, patuloy ho nilang inaapela na sana'y maimbestigahan ito pong insidente na ito.
Uh, nangako naman po talaga si Secretary din na na tutulungan po nila ang pamilya dahil ang pamilya ay talagang sumisigaw sila ng hustisya. At ngayong umaga nga ay papunta kami doon sa sa funeral para i-witness ng mga ng mga anak ni Jenny yung uh, pag-autopsy
Mm-mm.
Hmm.
kasi yun talaga yung hinihingi ng mga bata na ma-autopsy yung kanilang nanay
Mm.
Aha.
Mm.
dahil sobrang sobrang galit na galit talaga yung mga anak. Hindi
Hmm.
Oo.
talaga nakatanggap-tanggap yung itsura ni Jenny.
Mm-hmm.
Ano pa kaya yung nakita nila, pinag, pinag uh, ano nila yung bangkay ng Nepali at saka yung nanay nila na talagang hindi sila naniniwala na sa suffocation talaga dahil kitang-kita talaga nila yung, yung itsura ng nanay nila.
Hmm. Okay. Okay. Ma'am Gina, pwede mo uh, po bang mailarawan sa ating mga nakikinig? Ano po ba yung mga nakita mga pasa? Ano bang mga nakikitang marka doon sa katawan ni uh, Jenny at saka nung uh, Nepali National na uh, naiuwi o na, nadala sa Pilipinas?
Si Nepali kasi nung una talaga, eh, kitang-kita naman yung itsura niya talaga, mukha siyang tinolture
Mm-hmm.
Mm.
at saka talagang may pasa sa lieg hanggang sa mga katawan, kamay niya at saka yung, yung uling na sinasabi na nakita talaga din ng mga mata namin, yung uling sa kamay ng Nepali at saka uling na sa kamay ni Jenny sa, ngayon ay parehas na parehas po. So meaning bago natulog yung uh, si Jenny at saka yung kapwa niya workers ay naglaro muna sila ng uling. Wala naman sigurong ganun
Mm-hmm.
Mm.
na, na matutulog ka, na marumi ka, marumi yung kamay mo dahil kaming mga O F W bago matulog nagsi-cellphone kami. So wala siguro namang matutulog ng gano'n na uh, lalagyan mo yung sarili mo ng uling.
Aha. So yung uh, mga uh, nag-lead sa kanila na questioning at maaring may foul play, eh syempre yung nakikita lang sa palabas na bahagi ng katawan. Kaya may gagawin po ba na autopsy?
Mm.
Uh, saan at kailan po gagawin yung autopsy?
Ah, expected po ngayong eleven doon sa funeral, Flores Funeral doon sa may Bacoor, Cavite, sa may Bayan-Bayanan. Doon po ngayon ah, gagawin yung autopsy.
Aha. Pero kahit wala pang findings yung autopsy, talagang buo na ang loob ng pamilya ni Jenny na uh, paimbestigahan batay po doon sa mga nakikita sa uh, panlabas na appearance.
At oh, ah, sa ngayon, sa paninindigan ng mga bata, nakikiusap sila na talagang kung maaaring pumunta sila ng Kuwait para makita nila ang, kung paano ang at anong uh, klaseng pag-iimbestiga ang ginawa ng ating gobyerno doon.
Mm. Mm.
Mm.
Yun ang pinaka, pinaka hinihiling din nila siguro pagkatapos nito ng burol at mailibing. Siguro isa sa gusto talaga din ng pamilya ay makita nila kung paano inimbestigahan sa Kuwait.
Aha. Kayo po'y sumama, Ma'am, uh, Ma'am Gina, sa pagsalubong kahapon doon po sa bangkay ni Jenny. Uh, ano pong assurance ang binigay naman ng D M W para sa pamilya, pa, para doon sa mga panawagan na imbestigahan, para doon sa mga suporta uh, para sa naulilang pamilya ng uh, biktima?
Mhm.
Ah, ipinaliwanag naman po ni Secretary Hans Cacdac na anuman ang hilingin ng mga bata ay ah, buong suporta po nilang ibibigay sa mga bata, maging yung lahat ng gastusin ay talagang ipinaabot din naman nila.
Mm. Mm.
At mm, kaya lang talagang ang mga bata ay nagsusumigaw na hindi na sila nagtitiwala sa kahit kanino sa
Aha.
Mm.
pangyayari na to, na gusto nila panagutin yung mga nangyari dun sa pagpapalitan ng bangkay, kung sino yung mga may, may accountability talaga na dapat managot dyan.
Mhm.
Aha.
Mhm.
At higit sa lahat, ang gusto nila ay talagang mas palalimin pa ang, ang pag-iimbestiga at mabigyan ng hustisya at hindi na lang uh, matulad ang nanay nila na
Mhm.
Mm.
uh, matulad sa ibang mga naging biktima na D H na sila ay naging kwento na lang sa ganong pangyayari po.
Mhm. Okey.
Okay, yung dinidescribe niyo po, uh, Ma'am Gina, yung naging reaksyon ng mga anak, pero kumusta po ang reaksyon ng asawa? The last time na uh, nalaman namin, yung asawa niya ay na-ospital dahil na-stroke.
Oo.
Oh, kumusta po si uh, Mister?
Uh, sa ngayon, hindi muna ipinaalam ng mga bata kasi baka matrigger, kasi sa hanggang sa kasalukuyan ay naka-admit pa po sa East Avenue
Hmm.
Mm.
Mhm.
si Sir Danny. So hindi po hindi po muna nila masyadong ipinaalam yung pangyayari.
Mhm. Oo.
Kaya ayun po.
Aha.
Pero alam na po ni Sir Danny na nakauwi na po yung asawa niya?
Alam na po na nakauwi na, pero hindi po kami nagbigay sa kanya ng kung ano yung nangyari dahil kasi baka mas lalo siyang maano, at sabi nga ng mga bata, eh nawala na nga sila ng nanay, eh baka mawalan pa sila ng tatay sa sobrang uh, sakit ng
Oo. Mm. Oo. Mm.
Mm.
nararamdaman ng pamilya ngayon.
Mhm. Pero meron ho bang ano, binigay na timeline ng uh, D M W at O W A kung uh, kailan ho kaya matatapos yung investigation dito? Meron ba silang binigay na parang target na petsa para ho dito sa paglalabas po ng resulta ng autopsy at iba pang investigasyon?
Ah, wala pa po silang eh, sinasabi sa pamilya or sa amin bilang ako po yung migrant desk ng Barangay San Isidro sa pag-a-assist ng mga O F W at wala pa po silang uh, ina-assure sa amin kung hanggang kailan po ang deadline.
Oo. Opo. Pero nung nakasama ho ninyo si Secretary Cacdac kahapon, meron na ho ba silang ibinigay na paliwanag? Uh, yun, medyo naputol ang partner ano ha.
Mm.
So habang nga inaayos natin yung uh, linya natin, so una naman na talagang tiniyak ng D M W, di ba, yung investigation ho dyan.
Mm-hmm.
At sabi pa nga nila, di ba, uh, kung hindi tayo satisfied doon sa magiging resulta ng investigasyon ng Kuwaiti authorities, eh magkakaroon talaga tayo ng parallel na investigation dito.
Ayun.
Ayan, okay na no si Miss Gina. Ayun, Miss Gina, ano na, kasama ho ba natin si Secretary Cacdac kahapon? Meron ho ba silang uh, ibinigay na na initial na paliwanag kung bakit po nagkaroon ng uh, ganito na maling mga labi na napauwi?
Ah, wala pa, wala naman po silang naipaliwanag patungkol sa ganyan kasi ah, ang, ang gusto rin nila ay maimbestigahan at yun lang ang ipinaliwanag nila sa pamilya na gagawin nila ang lahat para ah, makipagtulungan lang ang pamilya at ah, tutulong sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun ang pinaka lagi ko lang na naririnig sa kanila.
Oo, pero siguro kasi mas kailangan pagtuunan ng pansin itong uh, uh,
Oo.
Yes po.
cause of death eh, kesa yung sa nagkapalit ng mga labi eh.
Mm. Oo. At saka ang tanong
Mm.
Uh,
dyan, Ma'am Gina, yung findings ba sa autopsy sa Pilipinas, magagamit ba yan para sa prosecution ng kaso doon sa Kuwait?
Ayan. Mm-mm.
Ah, sa ngayon po, hindi pa po alam namin kung ano yung ano dahil sabi naman ni Secretary Hans Cacdac, kung sakaling may foul play po talaga ay gagawin nila ang lahat.
Mm.
Mm.
Kaya ang kaso ang inaano po ng mga bata, ang tawag sa kanila ng, ng amo noon na, nung, ba, nung nakausap
Mm.
Mm.
ay, ay ipapa-autopsy yung si Jenny
Mm.
Oo.
pero at na-autopsy kaya nata, kaya medyo natagalan.
Mhm.
Oo.
Oo.
Um, ang nakakapagtaka nung nung January three ay sinabi nila na uh, sa, sa kasalukuyan ay ino-autopsy pa, yun ang paliwanag sa bata ni kay Angel nung amo dahil direktang nakausap doon
Oo.
Mhm.
sa sa uh, messenger nung nanay.
Oo.
Mhm.
Okay.
Pero ngayon, uh, hinahanap nung mga bata na nasaan ang resulta ng autopsy mula doon sa
Mhm. Mhm.
Mm.
Kuwait.
Eh kasi yung resulta naman ng autopsy sa Kuwait, Ma'am Gina, tama ba?
So,
Sumusuporta doon sa anggulo na suffocation. Walang findings doon sa Kuwait na sumusuporta sa maaring merong nag-inflict ng uh, harm o pina, may, may, ano, may mga pinsala sa katawan itong mga biktima.
Mhm.
Wala namang ganong findings doon eh.
yes.
Wala po. Ang actually ang lumabas nga po dun sa findings nila is ano, ha, ah, ano ba yun?
Hmm.
Hindi ko masyadong naiano kasi yung ano niya.
Oo.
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 Ah, hindi ganun ang ano ang pagkakaintindi ng mga bata kaya masyadong cardiac arrest yung
Mm.
Oo.
ano yung yung lumabas.
Yun.
Ah, so hindi kaya hindi pinaniniwalaan talaga ng mga bata. Kahit anong ipaliwanag sa kanila ay
Okay.
Oo.
hindi nila tinatanggap yung paliwanag na yan kasi
Mhm.
Oo.
ang mas ang mas naiintindihan nila ngayon ay yung mga nakita nila sa itsura ng
Mm.
Oo.
kanilang nanay.
Oo.
Eh, kasi naman mahirap paniwalaan na cardiac arrest tapos may mga natanggalan ng kuko, may mga pasa sa katawan, may mga sugat.
Oo. Mm.
Eh talagang
Mhm.
Mhm.
hindi ano, ah, parang hindi ka panipaniwala na yun yung ah, cause of death.
Oo. O kaya naman,
Oh.
Yes.
partner, pwedeng isang speculation pa dyan, uh, posibleng nakuha niya yung mga wounds na yon bago pa sila ma-suffocate.
Oh. Mm. Yon.
Siguro, uh, pwedeng uh, na-suffocate na sila, yun talaga yung cause of death.
Mhm.
Pero bago pa man yun, eh, nakararanas na ng mga pang-aabuso itong si Jenny.
Mm.
Pero kwento ba ng pamilya, may nakikwento ba ni Jenny before na merong history ng pang-aabuso sa kanyang employer niya?
Ah, sa ngayon, no, eto kasi lately na lang nalaman ng mga bata, nung una kasi naming nakausap yung si Angel, eh sinasabi ni Angel na mabait ang amo niya at sinabihan siya na wag na wag na sila sanang ma, maistorbo or
Hmm. Oo. Hmm. Oo.
Mm.
maimbestigahan kasi nga siya ay isang teacher, siya ay isang ano na baka maano pa yung family nila, tutulong naman daw sila.
Oo. Okay.
Pero eto nga, no, mga siyempre may mga kaibigan si si Jenny.
Sige.
So ang nangyari kay kay Jenny ay nag nagchat-chat sa mga kapwa niya O F W na siya ay kinukulong ng amo niya
Mm. Mhm.
Mm.
Mm.
kapag wala or pag nagagalit, yung ganon.
Mhm. Okay.
Kaya kaya doon mas lalong lumakas yung talagang ano ni Angel, hinala kasi nung una ay talaga namang sinasabi mabait si amo, mabait
Mhm.
Mm.
na kahit si Jenny sinasabi niya okay lang, pero nung nag-imbestiga mismo yung mga bata dahil nung umuwi siya last year ng March, iniwan niya yung cellphone niya rito na luma.
Mhm. Okay.
So nakita niya na meron ng mga bata na may may record doon sa cellphone na si Jenny ay tumatawag sa pulis.
Mhm.
So meaning may may
Sige po.
Aha.
nangyayari talaga.
Sige po. Okay, with that, eh, patuloy ho namin babantayan itong uh, kaso kay Jenny.
Ayun.
Maraming salamat po, Gina Ren, dyan po sa inyo sa Sandigan. Thank you po.
Okay. Salamat po sa lahat yan.
Oras natin mga kabrigada, eight oh two ng umaga.
This